Ayan, makulimlim ngayon dito sa Bahrain. Napakalamig ang simoy ng hangin. So yun nga guys, no, what's up sa inyo? Kamusta kayo lahat? At ngayon nga ay nandito tayo ngayon sa plot namin dito sa Bahrain. At nakikita nyo naman guys, napakamakulimlim ng panahon ngayon. Ngayon ay Tuesday, uh, January twenty-nine. Ayan, nakikita nyo, kaninang madaling araw ata, umulan. Kita nyo yung mga kalsada, medyo basa-basa pa yung mga kalsada. Yun, napakalamig na naman ang simoy ng hangin. Pero dahil nga ngayong umulan na, eh parang nagiging senyales na to na mas lalamig pa yung panahon ngayong papasok na February. Sana natin na mga February, mas lalo pang bababa yung temperature dito sa Bahrain. Ayan. Napakalamig ng hangin guys. Ang lamig. Grabe. So yun guys, no? Uh, ngayong araw may pag-uusapan tayo. Uh, so pasok muna tayo sa loob. Uh, doon natin tuloy yung kwentuhan. So tara. So yun nga guys, no? Ang pag-uusapan natin ay ang Manila Bay. Ngayon, siguro naman uh, napanood nyo na sa mga balita, nakita nyo na sa Facebook, sa Instagram o kung saan mang social media. Ang Manila Bay nga eh, ngayon ay nirehabilitate uh, sa kautusan ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte, Tatay Digong, idol. So yun, uh, bago natin umpisahan yung usapan natin, eh, may gusto muna akong ipakita sa inyong video. So, eto. Panoorin natin. May mga naliligo, no? So itong video na to guys, itong pinapanood natin ngayon, ito ang pangkasalukuyang kalagayan ng Manila Bay. Kita nyo naman guys, ayan. Malinis na. Wala na yung mga basura. May mga naliligo na. Ayan, may mga namamasyal na guys. Di katulad dati, ayan, may mga naglalaro sa buhangin na. Di katulad dati na talaga punong-puno ng basura, tsaka mabaho. Ayan. Sa linis niya, may mga dumayo na na ibon na dati hindi natin makikita sa Manila Bay. Ngayon, ayan, may mga ibon na. Ayan, kung nakikita nyo, may mga taong patuloy pa rin na naglilinis. So, yun.
So yun. Nga guys, no? At lahat ng mga bagay na yan na nakikita nyo ngayon, lahat yan ay dahil sa kanila, sa kanila, sa kanila, at syempre sa taong ito. Ayan, si Tatay Digong. So siguro napansin nyo naman guys na maraming nagdaan na presidente ang Pilipinas. Hindi naman sa sinasabi kong fail sila as president, no? Ah, siguro may mga pagkukulang. Pero itong administrasyon na to, ah, talagang napatunayan ni Tatay Digong na talagang change is coming. At nakikita nyo na ngayon guys, nakikita nyo naman siguro na talagang maraming pinagbago. So, in behalf of all the Filipino, Tatay Digong, ah, saludo kami sa'yo. Sana sa mga susunod na administrasyon eh, maging marami pang maging katulad mo na presidente ang Pilipinas. So yun, sana etong pagbabago na to, etong Manila Bay, sana magtuloy-tuloy pa. At doon sa mga nagkakalat, uh, ako aminado ako, guilty din ako doon. Uh, paminsan-minsan, uh, hindi rin talaga natin naiwasan na may kalat ako na dati no nasa Pilipinas ako, usually itong pag ano, pag bumibiyaya ako ng Manila, may mga balat ako ng candy na hindi ko na naiisip na itapon sa basurahan. Kahit maliit na balat ng candy lang yun. Kung sampung tao yung ganong mindset, ah, uh, madami yun, magiging kalat yun, magiging malaki yun. So, so sana matuto tayo na maging disiplinado. Kahit sa maliit na bagay, yung pagtatapon ng basura, itapon natin sa tamang uh, tamang basurahan. So yun. Kasi sa atin din naman babalik yun, di ba? Yung mga baha. Ito yung mga cause ng mga ano, baha, mga flash flood sa atin pag may bagyo. Is basura talaga. So, ito nga, uh, ginawa ng solusyon ng ating Pangulo. So, sana magtuloy-tuloy na. At sana dumami pa yung maging responsible na Pilipino. So, yun. At isa pa pala, uh, lahat ng mga Pilipino ay saludo sa lahat ng mga volunteer na tumulong sa paglilinis ng Manila Bay. Lahat, kasi kami dito mga O F W, nandito lang kami, nanonood lang kami. Uh, wala kaming naitutulong masyado sa mga ganyang programa. So, malaki yung pasasalamat namin doon sa mga naging volunteer At marami pang magandang bagay ang magigisnan ng mga susunod na henerasyon dahil sa inyo. So mabuhay kayo. Maraming salamat sa inyo. So yun, hanggang dito na lang siguro guys. Hanggang dito na lang muna tong vlog na to. Hindi ko na papahabain. Uh, yun lang yung thoughts ko about dito sa good news, sa magandang balita na to na pumasok, nakarating dito sa amin. Nandito kami sa Bahrain ngayon. At itong balita na to ay napakaganda. Maraming salamat ulit sa lahat, sa lahat-lahat na naglinis, tumulong, at sana magtuloy-tuloy pa itong rehabilitasyon ng Manila Bay at lahat pa ng lugar sa Pilipinas. So yun, nauna na nga yung Boracay, di ba? Tapos ito sumunod yung Manila Bay. So abangan pa natin kung ano pa yung progress na i-offer sa atin ni Tatay Digong na change is coming talaga guys. Napakaganda. So yun nga guys, hanggang dito na lang. Please like, comment, and subscribe. Kung meron ka lugar dito sa Bahrain na gusto mong puntahan, gusto mong pasyalan natin, i-comment mo lang dyan sa baba. I-hit mo ang subscribe button guys para updated ka sa mga upload natin. And see you again next vlog bukas.